Achilles tendon, sir.
Achilles tendonitis or Achilles tendon ano? Cut.
Actually, sir, sa Riyadh po ako, nagtatrabaho sa ospital.
Mm.
Basketball din, tapos nung in-x-ray, normal naman daw.
Mm.
Tapos nung sa ultrasound tsaka sa M R I, nakita Achilles.
Achilles tendonitis or tendinopathy.
Bumaba, hindi wala, tendonitis daw.
Dose pa yan.
Tendonitis.
Yung parang kay Kobe daw po.
Dose.
Kay Kobe kasi, ang ibig sabihin ng kay Kobe, cut yung kay Kobe.
Hindi, ang sabi ng doktor, ang wala pong bigay sa akin dok ng doktor na gamot. Binigyan ako ng sapatos, yung parang Robocop.
Mm.
Nung bumaba ako sa airport, ito po, mataba. Tapos walang muscle, malambot. Bumaba ako dyan sa airport, dala-dala ko po yun. Yung Robocop.
Lakad ka nga, sir. Lakad ka nga.
Ayun. Tapos sa hagdanan, masakit dito.
Mm.
Ito.
Ayan, oh. Kita mo, hindi mo nga may ano, hindi mo may pantay ng ganun.
Oh.
Pasadsad.
Oh. Ito na, ito na mismo, ito parang deform na.
Sige, higa ka nga. Namamaga pa yung paa mo, sir. Oh.
Oh, may, may fifteen pa eh. Nung nag-basket nung nangyari to. Eh sabi ng doktor nga, yun nga daw, hindi kailangan opera.
Higa ka, sir.
Kailangan lang daw po yung Robocop na sapatos. Nandun sa bahay, sa Santa Rosa.
Sige, relax ka lang. Sa bagay, hindi pa patid to. Alam mo kung pag patid to, wala na to.
Oo.
Nandito to.
Achilles tendon.
Oh. Ayan, dyan, dyan. Yung parang may tumutusok. Pag, pag mahaba na yung lakaran,
Pati dito. Dito, may tumutusok dyan.
yung pumipintig-pintig. Sabi ng doktor, sir, merong punit pero hindi pa malaki.
Yung medyo. Mm.
Sabi.
Grabe maga.
Maga, oh.
Kaya, sir, kaya sinakto ko na bakasyon ko.
Hindi mo maitapak na maayos.
Yan, sir, yan. Yan parang may kalyo na.
Catorce.
Yan ang masakit.
Catorce.
Ha?
Catorce. Alis ah.
Yan.
Wala.
Alin?
Dito.
Medyo meron.
Masakit din.
Kaya wala pasok.
Ah, Achilles tendonitis nga to.
Isa lang. Dalawa na ang bawas.
Ibig sabihin tendinitis.
Roy, peram nga ng ano? Peram nga barena. May ba dumadating pa?
Wala.
Ganito.
Wala rin.
Dito.
Ayan, ayan, aw.
Okay. Heels. Dito.
Medyo.
Okay. <clears throat> Alam ko na to. Huwag mong lalabanan, idol.
Abo.
Namagayin pati mga daliri ni sir, oh.
Ayun na nga, sir.
Yan. Lambutan mo lang. Huwag mo lalabanan. Mawawala yung pain yan. Relax lang. Yan. Isa pa. Okay. Sa tiisin mo lang, ha.
Ah.
Ba't nag-ano pa sila? Ba't ba nagre-receive pa sila? Sabihin mo yung dalawa. Yung...
Tingnan ko, sabi ko baka madagdagan pa yun ah. Cut off na.
Oh, Roy, pahing pau. Walang ako sa pau. Pahing konting ano natin dyan. Magic ano. Yan.
Pulbor. Magic pulbor.
Obserbahan mo ngayon yan. Pag maglakad ka. Tsaka yung pagdiin ito.
Ayun nga.
Tatlong araw. Yan.
Kaya nga sir, flight ko pabalik twenty-four eh. Itong twenty-four sana wala na.
Bakit?
Di, Riyadh nga kasi ako. O F W. Dumating ako ng September eight.
Hmm. Ngayon ang flight mo, October.
Tapos twenty-four. Pabalik sa wala na.
twenty-one days pa.
Sana nga, wala na.
Kaya sir, May fifteen pa eh. Pinapasuot lang sa akin ng Robocop na sapatos kaso hindi naman natatanggap.
Hindi na, hindi na, no need na yun.
Oo. Binigyan pa ako ng ankle support.
Bumili ka na lang ng ano, bumili ka na lang ng pau.
Ay nga sir.
Pau na lang ito. Massage masarin mo yung dito mo.
Uh, dito sir, hindi pwede sa inyo.
Ayan.
Oo.
Pwede po doon sa
Ah.
Eh, pa konti, Roy. Iwasan mo lang muna yung mga takbo, talon, yan lang muna iwasan mo.
Oo nga. Mm.
Huwag kang magpaa sa tiles.
Oo.
Magsinelas kayo.
Oo, sakit nga. Pag tumama sa semento, yung ganito.
Mm. Sakit yan.
Mm.
Tiisin mo lang ha. Masakit?
Oo.
Ito.
Oo.
To?
Oo.
Sakto. Ah! Tiisin mo lang. Heel spur bone to. Kasi wala nang nakakapit ditong ligaments sa ilalim kaya tinesting ko eh.
Oo.
Ay, although meron kang meron kang Achilles tendonitis, pero hindi kagaya ng kay Kobe to, idol.
Mm. Ayun nga, oo.
Kasi kung kagaya ng kay Kobe to, wala na ito.
Mm. Oo.
Nandito na lahat yan.
Sabi nga ng mga doktor, okay lang kasi nakakalakad ka pa. Mahirap pag hindi ka nakakalakad tsaka nakatayo. Ah.
Heel spur bone lang to, idol. Swerte mo. Ganito lang. Kasi kung ano, tapos ka na, kung makalakad nito. Mm. Mm, sige nga. Lakad ka. Tsaka yung huwag kang magsinelas ng Havaianas.
Ah.
Ang tigas niyan.
Ah.
Hindi healthy yan.
Yun, sir.
Mm.
Ayos na.
Ayos na.
Hmm.
<laughs> Palitan mo yung tsinelas mo, idol. Mas maganda yung tsinelas mo, yung sponge. Ha? Sponge. Huwag yan.
Sponge.
Matigas yan. Tigas ang ano niyan.
Yung parang sandwich.
Hindi naman. Yung mga ganito. Oh.
Ah. Ah.
Oh.
Oo. Yung ano.
Oh, hindi nakaladkad rin. Tingin mo, lakad ka.
Tiga.
Kanina, kaladkad eh. Ganun, oh.
Oo. Mm.
Oh, yan. Hindi mo nakaladkad.
Wala na yung ano dito. Okay na.
Ayos na yan. Heel spur bone lang yan. Severe nga lang. Kaso, syempre, pagka meron kang tama sa calcaneal, pati yung ano mo may stress, yung tinatawag na tendon.
Ah.